Magandang hapon, Jed. Paano ba nangyayari itong umano'y kickback scheme sa flood control projects ng pamahalaan?
June, base doon sa isinumiteng supplemental affidavit ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo, binanggit nito na magsisimula yung anomalya doon sa mga mambabatas o yung tinatawag na proponent. Tapos ang mga ito ay makikipag-coordinate doon sa mga DPWH officials kaugnay dito sa mga proyekto ng gobyerno, partikular doon sa mga flood control projects. Pagkatapos dito, nabanggit din doon sa affidavit ni Bernardo na makakakuha itong mga nabanggit na personalidad ng commitment o kickback mula doon sa mga proyekto na nagre-range mula sa 15% hanggang 25%. Handa nang mag-tell all si dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo ngayong Biyernes. Ito ay matapos niyang makaranas ng banta sa kanyang buhay at sa kanyang pamilya. Ngayong araw ay nagsumite ang dating opisyal ng panibagong sinumpaang salaysay o sworn affidavit kung saan idinetalye ng dating undersecretary ang alam niyang kickback scheme sa likod ng flood control project sa bansa. Sa nasabing dokumento, pinangalanan niya ang ilang dati at kasalukuyang senador, kabilang sina dating Senator Bong Revilla, dating senator at ngayon ay Makati City Mayor Nancy Binay, dating Senate President Francis Chiz Escudero at si Senator Jinggoy Estrada. Bukod sa mga nabanggit na personalidad, isa sa bagong pangalan na kasama sa affidavit ni Bernardo ay si former Senate Finance Committee Chairperson Grace Poe at si Senator Mark Villar. Kaugnay nito, binigyang linaw ni former DPWH Bulacan First District Engineer Henry Alcantara kung paano nangyayari ang mga irregularidad sa nasabing proyekto. Paliwanag ni Alcantara, mayroon na talagang napiling contractor ang isang politiko para sa infrastructure project na ibababa naman nila sa isang district engineering office. At sa puntong ito, ang dalawang panig na umano ang mag-uusap kung paano ang porsyentuhan sa budget.
Pagbaba po ng pondo, pupunta na po yung mga contractor po sa office. At magko-confirm naman po na yun daw po ay ibinigay sa kanila. So makipag-usap naman po sila doon sa coordinator for the procedure of the bidding. And then ibibid po, i-implement, doon po nangyayari. Pero yung bigayan po nung obligasyon, since sa amin po ang nagpapamigay po talaga, hindi naman po kami. Pagka congressional allocation po, Your Honor.
Kasunod na rito ang aniyay planadong bidding o pagsali lang ng iba pang contractors para palabasin lang na mayroong nangyaring bidding sa mga proyekto.
Tama rin po ba na Para kunwari mayroon ka talagang bidding, masunod lang, para hindi masilip ng COA, eh kailangan may sumali na tatlo at apat pa na contractor. Pero knowing in advance, kailangan manalo na yung contractor ng politiko na yon.
Yes, Your Honor. Yung mga contractor po na designated, they're the one who will talk to the coordinator po ng mga contractors po, Your Honor.
So, yung bidding po na nagaganap ay bidding-biddingan na lang kung tawagin.
Most probably, Your Honor.
Samantala, binigyang diin naman ni former Undersecretary Bernardo na si dating DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral ang may authority sa kung magkano ang alokasyong makukuha ng mga proponent o mambabatas na nanghihingi umano ng kickback sa mga proyekto.
Ang ginagawa po ni Usec Cabral, actually, Usec Cabral po was the one who made the formula regarding the allocable of every congressman. Na ang formula pong yun, ay kahit kailan po ay hindi na ipaliwanag sa amin ni Usec Cabral. Kahit po kailan, alam ko na those congressmen were asking, bakit ka dumating sa ganitong formula? Paano yung ginawa mo? Eh, ito po, kumbaga sa engineering, eh, yung formula po eh, meron pong constant, merong variable, merong equation, pero siya lang po ang nakakaalam.
Paliwanag ni Bernardo, magkakaiba ang alokasyon sa bawat kongresista at may iba't ibang kinukonsidera rito.
The allocable of every congressman, let's say in Manila po, initially, congressmen of Manila are being given an allocable of 500 million lang. Yun po, meron pong distrito na mas malaki, meron pong mas maliit, meron pong maliit na distrito. Considering daw po yung population, meron pong performance ng district, merong geopolitical, ano, marami po kinukonsider eh, pero napaka-wide po yung universe ng kanyang ginawa. So when it turned out, nagbigay lang po siya ng allocable amount sa bawat congressman.
Samantala para sa dating opisyal, maiging baguhin na ang sistema at alisin na ang bidding sa mga proyekto ng gobyerno dahil dito aniya nagsimula ang mga nangyaring anomalya.
Siguro po parang gawin, parang auction yung project na present.
Open, open.
Open po. I mean, pagka po ito'y with the presence of those qualified contractors, given the project name and then the ABC, the approved budget for the contract, eh personally po, contractors can make like an auction na magkano yung proyekto, 100 bilyon. O ikaw, contractor A, magkano ang bid mo dyan? Eh siyempre po, legalan na po lahat yun. Present po sila. Pagka po sila nag-offer, personal po, nandoon na po yun. Wala na pong ano, kasi of course, before the auction, their documents must already be nakita na po lahat. Parang they are really qualified for the project and they can be included in those possible auctioneers. So, po pwede po siguro yung ganon. Para pagka po ganon, wala pong nakasisiguro na sa bidding.
June, isa nga sa mga inabangan kanina dito sa Senate Blue Ribbon Committee hearing ay yung pagbabalik sa Senado ni Pacifico Curlee Discaya dahil kanina umaga binigyan siya ng oras ng mga senador para kunin o hanapin yung ledger ng transaction na naglalaman ng mga pangalan ng mga umano'y posibleng sangkot o tumanggap ng kickbacks mula sa kanila. At sa pagbabalik niya, idinetalye ni Curlee yung laman ng kanilang ledger ng commitments o aniya yung mga kickbacks ng mga mambabatas at dating opisyal kung saan ilan sa mga pinangalanan niya ay sina Representative Roman Romulo, Representative Marvin Rillo, Representative Dean Asistio, Representative Patrick Vargas, Representative Marivic Pilar, Representative Jojo Ang. Tapos yung mga iba pang opisyal na kanyang pinangalanan ay si Undersecretary Terence Calavatra at si Usec Roberto Bernardo. Ngunit binanggit kanina ni Curlee dahil sa limitadong oras na mayroon sila ay kapiraso lamang yung nakuha niyang mga ledger mula doon sa kanilang mga files dahil nga pansamantala lang yung pag-alis nila dito sa Senado. At pagkatapos nga kanina ng pagdinig ng Blue Ribbon dito sa Senado, sa isang ambush interview, binanggit ni Senator Ping Lacson na yung ipinasang sworn affidavit ngayong araw ni dating DPWH Usec Bernardo ay dadaan pa sa evaluation at validation, at yung susunod na pagdinig kaugnay pa rin dito sa mga anomalya sa flood control projects ay wala pang tiyak na petsa, lalo na at mayroong pangkasalukuyang pagdinig kaugnay naman sa 2026 budget. Ayan muna update mula rito sa Senado. Balik sa iyo, June.
O Jed, ngayong araw na ito, Jed, matapos magsalita ni dating Congressman Zaldy Co, ang kapal ng social media ngayon, talagang walang ibang topic kundi iyon. Kumbaga, napanis itong pagdinig ng Senado at ang tinutukoy nga dito ngayon, yung isiniwalat o dinadawit ngayon ni dating Congressman Zaldy Co ang Pangulo at ang dating Speaker. Natanong ba sa pakikipag-usap nyo sa mga senador kung handa silang imbestigahan si Pangulong Marcos o dating Speaker Romualdez?
June, walang eksaktong natanong sa mga senador kaugnay dyan sa posibleng pag-iimbestiga kay Pangulo Ferdinand Marcos Jr. o kay dating House Speaker Martin Romualdez. Ngunit nabanggit kanina sa ambush interview ni Senator Ping Lacson na yung social media post ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co ay hindi nila makukonsidera na valid dahil hindi naman siya nagsalita under oath. So, isa sa mga binigyang diin nila Na pumuntang personal o dumalong personal sa pagdinig si Congressman Zaldy Co para yung mga statements niya ay makonsidera para nga ay makapag-oath din siya sa mga sasabihin niyang salaysay. Gaya nito ni dating DPWH Usec Bernardo, kaya i-evaluate nila or under validation ang kanyang mga sinabi is nag-oath si Bernardo dito sa Senado. June.
Maraming salamat, Jed Neresina.